Pinatawan ng Chinese Foreign Ministry ng tinawag nitong parusa si dating Senador Francis Tolentino dahil sa inasal nito kaugnay ng mga issue na may kinalaman sa China. Pinagbawalan siyang pumasok sa Chinese mainland, Hong Kong at Macau. Tugon ni Tolentino, isa raw karangalan para sa kanya na ipagtanggol ang soberanya ng Pilipinas. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Isang araw lang matapos ang termino sa Senado ni Francis Tolentino, agad naglabas ang anunsyo ng Chinese Foreign Ministry. Bawal tumuntong ang dating senador sa Chinese mainland, sa Hong Kong at Macau. Sanksyon o parusa raw ito ng China kay Tolentino sa anilay egregious o napakasamang inasal nito pagdating sa mga isyung may kinalaman sa China. Si Tolentino ang pangunahing sponsor at isa sa mga may akda ng naisabatas ng Philippine Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Act sa Senado na nagdeklara ng soberanya at jurisdiksyon sa internal waters, territorial sea at archipelagic waters sa bansa. Mga batas na mariing pinalagan ng China. At ilang linggo lang bago matapos ang kanyang termino, naibunyag sa pinangunahan niyang Senate investigation ang pang-espiya umano ng China sa bansa. Dagdag ng China Foreign Ministry, meron daw talagang pagbabayaran sa pananakit sa interes ng China. Hindi naman natitinag si Tolentino sa mga ipinataw na sanctions ng China. Kapalit ng kanya raw paglaban para sa karapatan, dignidad at soberanya ng sambayanang Pilipino sa West Philippine Sea.
Tama lang naman po siguro yung ginawa natin, hindi lang bilang isang uh, senador noong panahon yon, kung hindi bilang isang Pilipino.